Maganda po itong nakapost dito sa page na B B M Youth Movement. At ito po ay um, pahayag din. Meron din ditong pahayag si Juan Ponce Enrile tungkol nga sa nangyaring pag-aresto kay Digong. Tignan natin. Ang ganda. I-follow nyo na lang po. Sa isang nakakakilabot na balintuna, ngayoy umiiyak daw ng hustisya ang mismong mga namuno sa isang panahon ng kalupitan, mga gumawa ng mga desisyong nagwasak ng buhay at ngayoy dumadaing na parang biktima. Yan ang totoo. Yan kasi talaga ang pinalalabas ngayon ng mga D D S na kuno ang biktima dito ay si Digong. Wala daw due process. Anong sabi ng asawa ni Digong? Na kuno ay abusado yung mga I C C arresting officer. Hmm, yaan ang drama po nila ngayon. Sila ang biktima. Ang mas malala dito, ano ho, uh, ipinalalagay na itong mga D D S na kuno ay bayani itong si Digong. Hmm, yan ang patunay kung gaano nakabaliktad ang kaisipan na itong mga D D S. Ang bayani sa kanila ay yung mga taong gumagawa ng kalupitan, pang-aabuso, at uh, naghari-harian, naghahari-harian na akala mo talaga sila ang batas at sila ay above the law. Yan po para sa kanila. Para sa kanila, yan ang bayani. Abay, ang sabi natin si Marcoleta, ano ho, na pwede daw siyang ipalit bilang pambansang bayani kay Doctor Jose Rizal. Pangilabutan sana po kayo. Mm. Ang sabi dito, noon kayang-kaya nilang baliwalain ang dasal at sigaw ng mga naulila, pero ngayon sila na ang nagpapatawag, nagpapatawag ng panalangin, humihingi ng awa sa Diyos na minsan nilang nilapastangan. Hindi nila kayang tanggapin ang simpleng katotohanan, sila ang may gawa ng sarili nilang bangungot. Napakaganda yon. Sa halip na magsisi kung sino-sino, uh, sinong iba pa ang sinisisi, nagtuturo. Yan talaga ang sistema ng mga diehard. Yan talaga ang kaisipan ng mga diehard. Pag nasukol na, pag nasita dahil sila ay may ginawang kabulastugan at uh, bagay na labag sa batas, yan po ay maghahanap ng kakampi, social media ang gagamitin, ituturo ang iba. Ganyan kalala. Akala nyo, yan po ay nangyayari lang sa ating, sa ating bansa, sa national government. Hindi. Yan din po ay nangyayari kahit sa personal nating buhay ngayon. Basta may ma-encounter kang D D S. Ganyan ang mentalidad nila. Puntahan natin. Ano ba ang sinabi ni Juan Ponce Enrile tungkol dito nga? Yon, sila na kasi ngayon ang hinahabol ng batas na dati nilang pinagsawaan uh, at ang kanilang sinadyang kalupitan ay bumalik. Sinadya ah, yung kanilang kalupitan. Dahil totoo, choice nila yon. Ikaw ba naman, leader ka, Um, naging sugapa ka sa power, naging sakim ka sa power. At sana okay lang, okay lang, sige. Gusto mo ng power at yung power na yun sana ay gamitin mo sa tamang paraan. Pero hindi. Nagmalabis kayo, nagmalupit para sa sarili niyong interes. Yun yung masaklap. So ngayon, bumabalik daw na parang multo. Hindi matakasan. Totoo, wala nang lusot, wala nang takas etong si Digong. And take note, hindi ito magic. Hindi ito uh, sabwatan. Yan kasi ang sinisigaw na itong mga ito, politically motivated. Gustong pabagsakin ang mga Duterte. Ito ang batas ng karma, hustisya at katotohanan. Sabi nga ni Juan Ponce Enrile, kayo ang may gawa ng sarili niyong bangungot.